Magandang araw! Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalo pang mai-inlove sa'yo sa pamamagitan lamang ng larawan niya dyan sa cellphone mo? Lalong-lalo na kung nararamdaman mo minsan na ikaw ay binaliwala na niya at nararamdaman mo rin na wala ka ng halaga sa kanya. Kaya kung gusto mo na patuloy ang pagmamahalan niyong dalawa ng partner mo, ay gawin itong napaka-epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Dapat may larawan ka sa kanya. At pagkatapos, umupo ka saglit habang hinahawakan mo ang cellphone mo na may larawan niya. Pakaisipin mo siya ng mabuti. At dapat ikaw lang mag-isa kapag gagawa ka ng kahit anumang ritual. At dapat tahimik ang nasa paligid mo. At pagkatapos, pakatitigan mo ng maigi ang larawan niya, iisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mai-inlove sa akin ng husto, malayo o malapit man tayong dalawa sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede mo rin dagdagan o pwede ka rin mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa ng ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.